Uy, banti na mo. Mura mog mantika ba? Ninggahi.
Dili. Oil.
Ikaw. Maho ka ning cellphone ko. twenty mil ra ba ini?
Nya, nangutana kung pila na.
Ayun na, diyata, padul na, padul na dali.
Kuwatag record ba?
Hmm, ayun na gyud, mag-vlogger gyud. Kuha record. Upload na lang na niya.
Good morning, madlang people! Katawa mga kadabay.
Iya, gani na tayo kauban nga vlogger ba masikat ta kadali.
Roso. Ros.
Patay tulog.
Kay bao ba ka Ros nga wa man ni mag-drive karon, lahi may gi-drive na ni.
May butang sa tanan.
Minaw sa ta.
Ang bugas tag twenty kilo.
Nagpatawag tag meeting karon tungod sa atong remittance.
Wa gyapoy karga.
Danay ni gawas nga remittance nato, kanilang dili nato makita karon nga kuan kung magkuan mo, kini ma-inquire mo sa cellphone, ang dito sa sana. This is pag-B P M, maabot sa tag mga tulog adlaw ay na siya mugawas. Kini siya, amo na ning gitanaw. Gahapon, ato niaging adlaw, nag-istorya dito sa N C M B, amo na ning gikuan, istorya na namo ni. Mga tuig, aw na ito, ang tuig, bulan, makita nato diri sa remittance. So, kini nga mga papel ri ay paski na mo ni karon. Pag man natong meeting. Ang giremitan nila karon, ang ato ani karon sabot-sabot na lang ta nga dili ta makuan ang ato ang planta, atong trabaho nga dili ta maunsa ni. Nga dili mo palda atong trabaho.
Rosie na pud.
Naiga naigang yung gamay pabor ang management.
Pastilan Rosie ba? Sabot-sabot.
Ipabot na nato, ipabot na namo ni sa inyo ha. Kini nga pabor dili po ningon nga makalaban sa atong ulo kay kini gipaningkamutan namo ni nga gilihok. Dili lang kami ngayon yun, pati ang N C M B ani naglihok. N C M B regional. Isa mi ani nga nagasinabot nga lihok kung kini atong kuan. Kini atong remittance. Ay among ipabot ani sa N C M B, may sa benepisyo sa mga tao panahon nga madisgrasya. In case madisgrasya si Bagulang pod. Ang kuan nato ani karon, ang giremitan sa kuan sa management ang two thousand twenty-four, two thousand, pangag sa two thousand twenty-three, two thousand twenty-four. Ang twenty-five ani karon, nagsabot mi ito sa N C M B. Pag mauman two thousand twenty-four karon, ang two thousand twenty-five dili ni mauman karon nga tuig. Pag ma-, dili ni mauman nga tuig ang two thousand twenty-five nga remittance, ila nang ikuan, ila nang i-remit. Dili lang tayo ni ang ato ani pagsinabtanay kay kini gipaningkamutan namo ni. Kay para na po ni sa atong kayuhan.
Ang giremita nila karon ang twenty twenty-four nga S S. Gikan sa January padulong sa kuan November twenty twenty-four. Naay gamay nga problema sa atong S S S ani kay ang Abril ug June ani ay nay ilang kuan kining naay gamay nga problema tungod sa ilang C K. Ang twenty twenty-four sa Abril kuan siya kanang ilang P R N daan ang ilang napasa niya karon gipangitaan sila og kuan new P R, new P R N nga kinahanglan sa kuan sa bangko.
twenty-three, twenty-three day wala.
Unyang sa June kanang mislok ang taga-bangko nagpirma wala na pirmahan sa taga-bangko ang C K.
Ambot lang nila. Dagan mo bangag-bangag.
Kinahanglan manager stick ang ibayad sa S S S.
twenty-three ra may gingon.
After mapirmahan sa bangko ang check, ipadala sa Butuan aron mabayaran. Istorya na ako si Ma'am Elel, ani gipalo up na ako nganong sa November sa kasabutan sa twenty twenty-four January to November. Unya na duha ka bulan nganong wala siya. Kay gitagaan man nila resibo. Resibo sa cheque, siyempre, na may bulan, may bulan nga dili ta madidakan, di ba? Unya tungod dili mo madidakan ana nga bulan, tungod gilanta po nila nga ana nga bulan, ana nga semana, oras nga tindidakan ng sa, bin, sa benepisyo, gamay ra taog kuan, gamay ra abot. Moto nga pagkasunod bulan, dili na po nila maapas. Kato nga kuan gibiyaan nila. Unya mao ni karon kining April ug June. Di ang istorya ni Ma'am Elel, istorya na mo ni gahapon kining June karon ra ni nga semana i-remit nila. Unya kining April magdugang ra ni sila sa November aw sa twenty twenty-four. So kining ma- marimitan nila ng April ug June ang twenty twenty-four mag-close ni. Ay mo kabalaga kay kami nagukod pud mi ani nga marimitan kini siya. Basta ang istorya ni Ma'am Elel nga kining duha karon lang nga semana marimitan nila ni. Gipabot naman ako ni Sinsimbi gahapon. Ipabot na ako ni gahapon nga nay duha ka bulan sa isa ka tuig sa twenty twenty-four nga wala nila marimite. Unya nagpakuan po ko. Katong mga kauban nato dis trabaho ba, katong walay mga wala gani mga number gani. Amo na ning ikuan nga kuanin ninyo, paningkamutin ninyo kay dili ni man nga tuig karon ang twenty twenty-five i-remit nila twenty twenty-five. Ay twenty twenty-five isa ni nga nakasulod sa among kasabutan sa N C M B. Namay kuan na uban atong kauban diri sa S S Pag-ibig PhilHealth nga wala gyud. Valid gyud sila. Kung pwede, nagsabot naman po minimum L L sa management. Kung mo-absent mo, excuse man mo kung mo-absent mo, basta kay kini ang kuan, kini gyud ang lihokon. Katong wala yung mga number. Dahil naman ang ingon si Ma'am L L nga ipabot lang sa uban membro nimo kung katong mga tao walay mga number sa benepisyo, ipalihok yun sila ha. Kay in case ba nga si bako lang madisgrasya mo, maglisod man tagukod, lihok ka po ninyo. Kay, Kay basin og kuan, nari gipapaski namo diha, kinsa tong mga tao nga wala. Kay basin og pag-abot sa panahon ba nga naa gyud unya wala pud mo wa pud mabutang sa iyo una-una nga isa pud mo nga walay kuan, walay na sa benepisyo unya mo ngay tagtabang sa sulod. Basig maglisod ta ba? Malihok lang pud kuan, malihok lang pud og kining lihok. Unya katong atong kuan sa I S S loan. Gilihok na mo ning I S S loan. Namalihok lang ko nag-istorya mi ni Marilo kay sa kasabutan namo sa N C M B ang katong nakalon sa S S nga marimitan gyud to siya. Gani lang sa pito sila kabuok, duha ra ang narimitan sa S S nga nakalon. Naay kuan ani. Example lang ko si kuan ani si Rendon ug si kuan Campos. Campos nga Carlito. Sila mo yung nagkuanan sa S S nga loan. Kay sa lima ka tawo, istorya sa Mamilil nga katong lima ka tawo remitan nila, gani lang naniguro sila kay basig remitan to nila ba niya na may uban nga nagpakatop nagremit dito sa S S S. Ang istorya ni Mamilil aw ni Marilo, nga katong nga mga tao ipaduol to kang Marilo kay i-plaster to. Ang kuan nato ani karon magtinabangay na lang ta. Nagipabot po na ko ni sa N C M B gahapon nga nay mga tao, nay mga membro na mo lima ka buok. Pito ni sila ka buok nga nakalon sa S S S. Duha ra ang naremitan, ang lima wala. Unya gipaabot na sa N C M B three, gitawagan ng management nga kanang lima ka tawo gumalihok yun na sa parimitan yun na. Pagsabo, pag-istorya na mo ni Marilo, katong lima ka tawo paduolon sa management kang Marilo. Para plaster to sila. Ay lang mo ka problema ni kay magtinabangay ta ni, mga plaster gyud ni siya. Kay boto siya ya kay ang rason ni Mamilil ug ni Marilo kato siya remitan siya. Gani lang kay wala nila makuha yun kay basin og magmo-remit sila ba? Unya nagdoble na dito, magdoble siya ba? Pareha kang Kuya Poras nga ikatok niya yung remittance dire, nagbayad siya sa S S S. Unya mo to advice ni Marilo nga sila na magliw ka na, di kamo nga wala madidak, wala ma-remittance sa S S S, padulon mo kang Marilo para plaster gyud na siya kung pwede. Karon og mga ma-plaster na siya, mag-buhaton mo kang Marilo, magipag-istorya mo siya kay para ma-plaster gyud na siya.
Kanang manghingog mo.
Ay lang mo kakuan kay lihok pag paningkamutan nato naglihok. Kay dili lang ingon nga kuan.
Klaro kayo.
Ang labor sector, ang labor sector nitabang sa tuwa, ang N C M B. Itabang yun sa tuwa. Kay gitagaan po sila deadline nga na nga kuan.
Uy.
Kay nga tuwa ni kung kung pwede lang yun, ang atuwa ni nagsinabtan nila tani ba na
Pag walay duty ba anhi gyapon. Pag walay duty ba anhi lang gyapon.
Unya,
malihok lang ko kung kinsa to nakalon sa S S, ato lang mo ka Marilo karon kay para maplastar gyud na siya.
anhi gyapon.
Boss, October ah.
Ay, grabe taon.
Kay ang kuan mo ni Marilo, ang uban man gud, ang kuan sa uban nga katong nakalon sa S S S kay paripan na lang to.
Plano ninyo nga mga pang.
Unya moingon man si Marilo nga moripan man daw sila. Pero depende na lang sa sabot ninyo.
Ang sa atong kuan, natay gamay nga sabtunog karon sa Pag-ibig. Ang istorya sa management katong dito mi sa N C M B, ang Pag-ibig nato karon ibalay na dili siya.
Sama mo.
Magpaabot lang tao August fifteen, August fifteen kanang kuan, kanang sa Pag-ibig karon, marimitan na na siya tanan. Kaya nga rason nila, short yun sila sa budget, mo na rason nila. Otong nagbuhat na po ng minute, ang amo ani karon sa inyo ha, kamo nga mo mga membro, kamo nga kaparehan na mga mga trabante, magsinabtan nila ta. Ang ato ani nga tagalan po nato kuan ang atong kumpanya ba kay maglisod ta murag karon nga sitwasyon ra ba murag ni kuan ni kuan gyud siya. Ha? Ang Pag-ibig karon karong karong August fifteen, marimitan ni Pag-ibig karon. Ang kuan ani, nanay kuan namo ani karon, nanay amo ang nanay minutes ani namo karon nga nigawas. Taman sa kuan sa fifteen kanang Pag-ibig marimitan na siya. Ang PhilHealth nato narimitan. Narimitan nato PhilHealth ani. Ang kuan sa PhilHealth, ang mandatory sa PhilHealth, katong bago nga tuig mo gyud to'y ilang kuan. Ibalik mo gyud to'y ilang ipangita ang bagong tuig. Makita ninyo, pagpaski na mo ani karon dito ha, makita ninyo kung namoy mga pangutana, ipangutana na lang ninyo. Kung pwede, dili lang siguro ato ipangutana diri ha, kay kabalo ko nga nagapay panguli, pero kung pagpaski na mo ani karon na mo yung mga pangutana, mudawat po misin yung mga pangutana. Ang ato PhilHealth karon na narimitan ni siya, ipapaski na mo ninyo niya para dili po mo para unsa man ganin yung mga reklamo. Ay mo kabala ka bahin sa atong Pag-ibig karon kay, kay isa ni siya nga ako po nang ipaningkamutan basta na ni kasabutan na ni karon. Short sila sa budget. Basta mga August fifteen mugawas na ni remittance sa Pag-ibig twenty fourteen at twenty twenty-four.
Gihapon kalod.
Bahin sa atong PhilHealth, ah, bahin sa atong A T M, katong sixteen ka mga tao. sixteen ka mga tao, nanay kuha ninyo, nanay bagong A T M. Karong maubabot nga sweldo, mga man siguro, makita ninyo na mga Sabado. Karon siguro, basta ang istorya na mo ni Rina, katong sixteen ka mga tao sa A T M nga nagreklamo, katong A T M nila nga gikaon, nanay ni nanay maabot karon nga sweldo daw, nga sixteen ka mga A T M. Kung kinsa tong mga A T M nga gipangkaon dito ang kanay kwarta, ipangutana ka Rina kung saan to para mugawas to siya ang kwarta. Kay mo man ay reklamo na mo. Nga unsaon na pagkuha silang kwarta nga ikaw man nilang A T M. Unya ang kuha nila kay valid lagi daw. Kung ang unsa man tong kwarta siya makita ra na ang kuan, mugawas ra gyapon tong kwarta. Kay na example na na si Jane nga kuan. Si Jane nga among kasipting. Niabot kay og upat ka bulan ang iyang kuan A T M. Paggawa sa A T M, katong A T M niya, ang katong kwarta nga kuan nasa A T M, nibalik ra pod sa iya ha. I-follow up lang ninyo ang kuan katong sixteen ka A T M, katong gipangkaon nga wala mabalik ang kwarta sa inyo ha.
Di, ang two thousand twenty-three, narimitan gito siya. Ang kato sa two thousand twenty-three. Mao gani ni, nay wala madidakan katong nay, nay, nay mga tao nga nireklamo nga wala ma kuanan, nay mga bangag sa ilahang kuan two thousand twenty-three. Ang istorya ni Reyna sa kuha, ay time na nga tinidak, example, karon nga semana S S S. Nakita sa imuhang kuan, sa imong sweldo nga gamay ra, kana siya wala ka gididakan. Mao na nga pag-abot sa ting remittance, matingala nganong naibangag ang imuhang kuan. Bisan kami ana nagkasuway mi kay katong niaging semana. Atong niaging semana na may isa ka deduction nato nga uh, talanta nga wala.
Mas kay nag-concentrate ta diri.
Inato gyapon siya nga sitwasyon.
Agoy.
Di kuan sila kanang na-short sila kuan. Basta kay karon nga August fifteen mo kini Pag-ibig mugawas ra ni siya. Ang sa atong bugas, ang bugas nato nagipabot sa kuan, dapat twenty-one nagipabot sa Dole. Ang kuan sa bugas karon pang kuan twenty-four di mabot og paniudto. Ihatod nila bugas diriya. Nagipabot sa Dole. Praise na C G sa schedule sa release sa bugas. Karon pang authority sa N F A nigawas tapos nanawag kang Sir Max nga nag-available ang stock sa Bayugan N F A. Lunes unta plano ni Sir Max nga ma-pick up dito sa Bayugan N F A. Unya mata na po nimo. Nag-inform ang N F A nga naa sila team building sa Cagwait July twenty-one twenty-two. Pwede na daw ma-pick up ang rice karon July twenty-three. Morning country price July twenty-three alas nine A M. Tagikan tapos sa July twenty-four amo schedule request vehicle L G U talago paon ang bugas.
Imong lalab, imong gipa, kuan gyud imong lalab.
Paingon agreewod basta before lunch na na media. Ang gwapo na ni gipaniguro magunawa ni nga masinigawa sa bugas triya ba nga naay kuan, naay problema mao tong maniguro pod mi nga bugas magawas nga walay reklamo ang mga tao. Unya karon naipinding gamay na malihok pud ko sa inyong pagsabot. Basta karon twenty-four dili mabot ang paniudto, mugawas tong bugas. Kay kana siya nga bugas, dili mga naingon nga katong bugas sa una. Kani nga bugas ni-stock na siya mga duha ka duha ka bulan man siguro, pero ang kuan ang sa duli, okay daw na siya nga bugas.
Sana may pang gabi ano.
Okay, maning sa ta, maning.
Kini nga mga papel rin, mapaskin na namo ni para makita ninyo yung mga pangalan.
Maning, maning.
Salamat guys.
Tago makaplong.